Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Isang tindero ang nasalisihan ng isang cellphone ng mag-asawang pumasok na kunwari ay bibili ng damit. Nakita ng babae ang cellphone sa ibabaw ng mesa at itinuro sa kanyang kasama. Agad napansin ng lalaki ang CCTV at napatingin ito. Nagtanong ang babae kung magkano ang blue seal na damit pero di raw alam ng tindero dahil wala silang ganong brand. Lumabas ang tindero at umupo sa harapan at habang nakatalikod ito, dito na tinanggal ng lalaki ang nakacharge na cellphone at dali-daling ipinasok sa kanyang damit. At sa isa pang anggulo ng kamera,
Kuya? Ha? Tapos?
pagpasok na pagpasok pa lang nila, tinapik agad ng lalaki ang kanyang kasama nang makita niya ang cellphone sa lamesa.
Ay, bakit mahal na kaya sa labas to?
Ang insidenteng ito ay naganap noong Febrero ng kasalukuyang taon, ngunit pagkalipas ng 4 na buwan, buwan ng Hunyo. Muli silang nasalisihan sa isa na namang nakacharge na cellphone. Makikita sa video ang isang lalaking hindi mapakali at pasilip-silip sa loob ng tindahan. Dumungaw ito para silipin sa loob ang bantay. Maya-maya ay kinuha nito ang isang cellphone na nakacharge sa ibabaw ng mesa na ikalawang beses na nangyari sa kanila.